Hello, hello! Magandang araw. Dito naman tayo na side guys sa may kalamansian. Yan. Itong technique ko guys na isa pa, kinukuha ko yung mga sanga sa baba. Kasi nga, pag hindi natin kinuha mga guys, madali yun ang kinakapitan ng mga damo. Halimbawa yung mga uh, karkamuti kung sa Ilocano, yung uyampong sa Ilonggo. Yan guys, tingnan nyo. Yung mga balagon-balagon. Yan ang mabilis na kumakapit sa puno ng kalamansi. Kaya ang teknik ko, uh, hagbasan, tapos kinuku kinakating ko yung mga sanga sa baba. At the same time, pag spray mo kasi guys, hindi matamaan yung mga sanga. Yan, tingnan nyo, malinis na. Ganyan ginagawa ko guys, kinukuha ko. Kasi ganun man din ma matamaan ng pandamo. Yan, ingat po tayo. Salamat po. Please follow po.